Lang po ito, pero nais ko po sana na inyo pong isama sa darating na Mayo, mga kapatid. I know na first time nyo pong maririnig sa akin na bakit po ako nagtitiwala dito sa party list na ito. Kasi po, mga kababayan ko, marami po akong rason. At gusto ko pong malaman ninyo yung mga rason ko kung bakit ABP ang kailangan natin sa Kongreso, mga kababayan. Well, antayin na mga kapatid, ako po'y humihingi sa inyo ng tulong upang ating ilapit yung kapakanan ng ating mga bombero. Alam niyo po mga kababayan, marami na po akong tinanong na mga kapatid natin kung bakit kailangan ng ABP sa Kongreso. Yan. Maraming nagtatanong kasi very curious kayo kasi bakit lumalabas sa channel ni Biyahe ni Koy si ABP? Bakit lumalabas yung ang bombero ng Pilipinas, mga kapatid? Yan po ang gusto ko ipaliwanag sa inyo, and this is live. Ayan. Para matapos na po yung mga tanong sa akin ng mga kababayan natin. Tatapusin ko na po para hindi po kayo mahirapan. Bakit po ABP Party List? Ay. Bakit po ang bombero ng Pilipinas? Pag-usapan natin yan ngayon bago ako matulog. Kasi kanina nyo pa ako kinukulit tungkol dyan sa ABP, <laughs> mga kababayan. <laughs> Kasi nagugulat po kayo sa akin. Bigla po ako nagpo-post ng mga ABP ko, mga ABP content. Bakit po ba, mga kababayan ko? Yan ang gusto nyong malaman. Papaliwanag ko po sa inyo, mga kapatid. Ano ho ba ang ABP Party List, mga kababayan? Number one, mga kapatid, sila po yung sektor, mga kababayan ko, sila po ang sektor ng mga bombero. Pag sinabi po natin party list, mga kababayan ko, pag sinabi natin party list kasi, mga kapatid, marami kasi yan eh. Ang party list ay kinakatawan ng isang sektor, mga kapatid. Sektor po, tama po kayo ng inyong naririnig. Isang sektor. Kung for example, ang Magdalo Party List, mga kababayan ko, ang sektor na hinahawakan nila is mga sundalo, mga mahihirap nating kababayan, at yung mga poorest of the poor. Ngayon, mga kababayan ko, ang ABP, ang bombero ng Pilipinas, ang sektor na hinahawakan nila ay yung sektor ng ating mga bombero. Malinaw naman po, mga kababayan ko, sa kanilang sinasabi ang sektor na kinaaaniban nila, which is ang bombero ng Pilipinas, mga kapatid. So eto, mga kababayan ko, bakit po tayo sumusuporta dito? Ang sagot ko po dyan, mga kababayan, the reason kung bakit, mga kapatid, Yan po ang isa sa mga dapat nating ilagay sa Kongreso. Hindi po tayo maglalagay sa Congress ng kung ano-ano, mga kababayan. Mga kapatid, ilagay natin sa Kongreso yung may kinaaaniban, mga kababayan ko, at meron pinaglalaban sa ating bayan. Mga kapatid, marami po dyan nagpapakilala, protector daw sila. Poprotektahan nila daw ang kapakanan ng mga mahihirap. Poprotektahan daw nila ang kapakanan ng sektor ng mga manggagawa. Poprotektahan daw nila ang sektor ng mga ito, which is lahat ng mga party system o party list na tumatakbo ngayon ay meron pong mga kinatawan o kumbaga mga sektor sa bayan natin na kanilang kinakatawan. So ang bumbero ng Pilipinas, ulitin ko, sila po ay supportive o sumusuporta sa kapakanan ng ating mga bombero. Maraming salamat po, Ma'am Sweetie Pie. Maraming salamat po. Live po ako ngayon. <laughs> Huwag kayong mag-alala. Hindi po to recorded. This is live. Para po matigil na po yung katatanong sa akin ng mga kababayan natin, kaka-PM, kaka-comment sa akin, Koy, biyahe ni Koy, ano yung bumbero, ABP party list, bakit ka nagpo-promote niyan? Mga kapatid, pinopromote ko po sila because ito po yung dapat. Ito po yung dapat natin na suportahan. Ito po yung dapat nating kilalanin. Alam ko po isa lang ang boto para sa party list. Pero mga kababayan, kung kayo po ay mahal ninyo ang mga bombero sa Pilipinas, mga kapatid, abay, kung kayo po ay nagmamahal sa ating mga fire volunteer, mga kababayan ko, sa ating mga sumusugod, mga bayani na sumusugod sa ating pag may sunog, nauunang rumisponde nang hindi sinesweldohan at nagpapakabayani sa gitna ng laban, mga kababayan ko. Nakikisuyo po ako. Kung mahal niyo po ang ating mga bombero, isang boto po para sa ABP. Yung isang boto niyo po para sa ABP, mga kababayan, lilikha po yan, mga kapatid, ng isang pagbabago. Isang magandang mangyayari. Lilikha po yan ng boses sa Kongreso upang mabigyang pansin ang mga volunteer na lumalaban tuwing may sunog. Mga kapatid, kung kayo po, mga kababayan ko, ay nakikiisa para sa ating layunin, naway sana po pakinggan tayo ng mga kababayan natin upang matulungan natin mailagay sa dapat na kalagyan ang ating party list.
Shoutout muna kay Munting Tinig, di lang ako makapagtag eh. Paano, good morning. Maraming salamat, no? Hopefully sana po, no, para matapos na po yung mga nagtatanong sa akin, nagme-message sa akin, bakit ABP, anong meron sa ABP? Hayaan nyo po, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po ang mga kahalagahan pa ng ang Bumbero ng Pilipinas, number 134 sa balota, mga kababayan ko, bakit po natin sila nilalaban. Hayaan nyo po, sa mga susunod na live stream ko, marami pa po akong itatakal tungkol sa ABP, mga kababayan ko, at makikita nyo po kung gaano kahalaga ang ginagawa nila para sa ating bayan. At ano po ang kanilang nagagawa at magagawa pa sa atin kapag sila po ay nasa Kongreso. At ano po ba ang kanilang mga naitutulong sa ating mga fire volunteer? At ano po ba ang nagiging benepisyo ng mga kababayan natin, mga kapatid? Kung ipapaliwanag ko po dito, aabutin po tayo ng hanggang bukas ng umaga. Pero for the meantime, mga kababayan, hayaan nyo po muna ako ipakilala sila sa inyo at i-introduce sa aking 200,000, 264,000, 67,000 subscribers ngayon araw na to. Nais ko pong ipakilala sa inyo ang isa sa mga itataas natin, ang ABP Party List, mga kababayan ko. Ang Bumbero ng Pilipinas, sigurado tayo, hindi kayo magsisisi, hinding-hindi kayo lolokohin. Tapat magseserbisyo, hindi magnanakaw sa Kongreso. Yan ang party list na hinahanap ko. ABP Party List, number 134 sa balota, mga kababayan ko. Huwag niyong kalilimutan sa Mayo. Isang boto mo, mahalaga para sa mga bayani nating bumbero. Kaya huwag mong kakalimutan yan, kapatid. Itatak mo na yan sa iyong listahan. Ang Bumbero ng Pilipinas, number 134 sa balota, mga kababayan. Maraming salamat po.